Ito mga kabayan, ayan, tumunog yung alarm sa bahay. Yung merong fire truck dito sa building namin. Pag meron kasing nasusunog na mga pagkain na naiiwan, nasa tabi pa namin ng pinto ng apartment. Kaya pag tumunog, pag umusok, tutunog yung sa loob ng bahay yung alarm, smoke alarm. Pag masyado malaki na yung usok, pupunta na sa labas. Kaya magtutunog na yung alarm sa buong building. Tumunog na yung malakas na alarm, pupunta na yung mga bombero. Autom- automatic yun na mag-alarma yung mga bombero. Pupunta sila. Ayan na yung mga fireman lumabas. Ayan. Tayo lang natin makalabas yung fireman kasi sila yung nag, ano, nag-asikaso. Merci beaucoup. Pinatay lang nila yung alarm tsaka tinignan yung apoy. Sige mga kabayan, balik tayo muli sa loob ng bahay. Umaambon-ambon pa naman. Ganun kabilis dito yung mga bombero. Ayan. Within five minutes, ten minutes, nandito na kagad sila. Para hindi mano yung sunog. Sige mga kabayan, kita ko sila.